Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong episode, pag-uusapan natin ang isang napaka-big deal na development: confirmed na ang Saab ay nag-aalok ng mas malaking at mas mabilis na Saab 2000 AEWC para sa Philippine Air Force. Matagal nang may mga haka-haka kung Saab 340 ba o Saab 2000 ang iaalok, lalo na nang mabanggit ni Defense Secretary Gilbert Teodoro noong 2023 ang Saab 340 AEWC. Pero ngayon, wala nang duda, Saab 2000 AEWC na ang tiyak na platform na nais dalhin ng Saab sa Pilipinas. At hindi lang yan, tandem ang offer, kasama ng Saab 2000 AEWC ang kanilang JAS 39 Gripen multirole fighter jets, isang package na maaaring magbigay ng bagong yugto sa air defense capability ng Pilipinas. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang Saab 2000 ay hindi na bago sa international market, pero malaking bagay na ito ang mismong alok sa atin. Mas mahaba ang fuselage kaysa Saab 340. Mas mabilis, may cruising speed na higit 665 km per hour. Mas malakas ang engines, gamit ang Rolls-Royce E2100 turboprop. Mas modernized ang avionics at mission systems. Kung ikukumpara, kitang-kita na mas advanced at mas bagay ang Saab 2000 para sa malawak na airspace at maritime zones ng Pilipinas. Hindi ito simpleng pagbebenta ng isang eroplano. Ang Saab ay nag-o-offer ng integrated solution. Gripen fighters bilang frontline interceptors. Saab 2000 Erieye AEWC bilang mata at tenga na magbibigay ng early warning at command and control support. Kung sabay silang gagamitin, magiging mas epektibo ang ating air defense dahil sa synergy ng dalawang platform. Para mas klaro, balikan natin ang comparison. Saab 340 AEWC mas maliit, mabagal, at limitado ang load at endurance. Ginamit ito bilang entry-level AEW&C platform ng ilang bansa. Saab 2000 AEWC mas malaki, mas mabilis, mas malayo ang kaya, at may mas advanced na avionics. Dahil dito, malinaw na Saab 2000 ang mas logical at mas credible na pagpipilian para sa Pilipinas. Hindi brand new ang mga Saab 2000 units. Galing sila sa used market pero nire-refurbish at ni zero time ng Saab. Binubuo muli ang airframe para magmukhang bago. Ina-upgrade ang avionics, at ikinakabit ang Erieye radar system. Practical ito para sa mga bansang may limitadong budget pero gustong magkaroon ng modern AEWC capability.
Ang tunay na lakas ng Saab 2000 AEWC ay nasa kanyang Erieye radar. Detection range, hanggang 450 kilometro. Coverage, 300 degree sweep. Capacity, kaya mag-track ng daan-daang target sabay-sabay, mula aircraft hanggang surface vessels. Battle-proven, ginagamit na sa maraming bansa at subok sa real operations. Para sa Pilipinas na wala pang AEW&C capability, ito ang magiging malaking pagbabago sa ating surveillance at defense posture. Hindi aksidente na parehong ino-offer ang Gripen at Saab 2000. Ang Gripen ay mabilis at cost-efficient fighter. Pero kung fighters lang, limitado ang detection at guidance. Dito papasok ang Erieye AEWC para magbigay ng real-time picture at i-guide ang fighters. Sa madaling salita, kung tandem sila, mas mabilis at mas epektibo ang response ng PAF laban sa anumang banta. Why Saab 2000 over GlobalEye? Kung ikukumpara sa mas advanced na GlobalEye, mas practical ang Saab 2000. GlobalEye jet powered, mas malaki ang range, hanggang 650 kilometro, at may multi-domain capability. Pero sobrang mahal at para sa mayayamang bansa. Saab 2000 mas abot kaya, sapat ang capability, at mas swak sa pangangailangan at budget ng Pilipinas. Sa ating sitwasyon, ang Saab 2000 ang realistic choice. Sa kasalukuyan, umaasa lang tayo sa ground-based radars. Limitado ang range at coverage. Hindi kaya mag-detect agad ng low-flying threats. Kapag may AEWC aircraft tulad ng Saab 2000, mas malawak ang detection coverage. Mas maaga ang warning at mas mabilis ang response. Mas integrated ang command and control. Proven na ang Saab AEWC system sa ibang bansa. Pakistan Air Force ginagamit bilang backbone ng kanilang air surveillance. Saudi Arabia at UAE ginagamit para sa parehong air at maritime patrol. Thailand gumagamit ng Saab AEWC na paired with Gripen fighters. Kung kaya nilang i-integrate, kaya rin ng Pilipinas. Pero syempre, may mga hamon. Una, budget constraint, sapat ba ang pondo para sa parehong Gripen at Saab 2000? Pangalawa, integration, dapat compatible ito sa FA-50PH at ground radar systems. Pangatlo, training at sustainment, kailangan ng investment sa personnel at logistics. At pang-apat, political continuity, dapat tuloy-tuloy ang suporta ng gobyerno. Kung matutuloy ito, ito ang magiging unang pagkakataon na magkakaroon ang Pilipinas ng tunay na integrated air defense ecosystem.
Fighters, Gripen, para sa interception. Saab 2000 AEWC para sa early warning. Ground radars bilang dagdag na layer. Isang malaking hakbang para sa credible defense posture ng bansa. Isipin natin ang isang sitwasyon. Ang Saab 2000 AEWC ay nakapatrol sa Luzon airspace. Nakadetect ito ng unidentified aircraft mula West Philippine Sea. Ipinasa agad ang impormasyon sa ground command at Gripen fighters. Within minutes, airborne na ang fighters para i-monitor o intercept ang target. Kung ground radar lang ang gamit, posibleng huli na ang lahat bago pa makapag-react. Ngayon ay malinaw, confirmed na ang Saab ay nag-aalok ng Saab 2000 Erieye AEWC para sa Philippine Air Force, at ito ay bahagi ng isang tandem offer kasama ang JAS 39 Gripen fighters. Mas malaki, mas mabilis, at mas advanced kaysa Saab 340. Mas practical kaysa GlobalEye, at higit sa lahat, ito ang susi para makamit ng PAF ang capability na matagal na nitong kailangan, isang tunay na early warning at command and control system na pwedeng magdala ng bago at mas credible na air defense posture para sa bansa. Ang tanong ngayon, handa ba ang gobyerno at ang taumbayan na suportahan ang malaking investment na ito? Anuman ang maging final na desisyon, malinaw na ang confirmed offer ng Saab 2000 AEWC kasama ng Gripen ay maaaring maging turning